Sa Good Vibes, liwat nga pagsigabong sang kanyon ang nabatian sa Al Cinco de Noviembre celebration sa Bago City. Aton ini saksihan sa report ni Romeo Subaldo.
Nag-idas ang mga tawo sa higad sang dalan sa Bago City para saksihan ang liwat nga pagsigabong sa mga kanyon. Kada sindi sang kanyon, amat-amat nga nagapahigad ang mga tumalan-aw. Kag matapos ang mabaskog nga sigabong, may mabaskog man nga pinalakpak. Ini sa ika siyento beinte singko nga anibersaryo sang Al Cinco de Noviembre sa Bago City. Ginumdum sa syudad ang pagkahilway sa Negros gikan sa mga Espanyol bangod sang ginpangpintahan nga mga amakan nga daw kanyon kun tulukon nga ginpangunahan ni General Juan Araneta. Sunod sa kay May Ann Fortus, ang Senior Tourism Operations Officer sa syudad, ang pagsigabong sa mga kanyon nangin simbolismo na sa pag-uswag sang Bago City. Ining ika beinte singko na nga tuig sa pagpatigayon sang sigabong sa mga kanyon.
And it was where also the, the coined terminologies concept of the city of Bago ginakwa naton when we say booming Bago City. So ara na na siya sa amon nga jingle, mabatian nyo, uh, Beautiful Bago City, booming Bago City. So it uh, connotes the role of the Al Cinco de Noviembre in the heritage and culture of the Bagonhons.
Magluwas sa sigabong sa mga kanyon, may fancy drill competition man nga gipasakupan sa mga estudyante gikan sa nagkalain-lain nga mga eskwelahan sa probinsya. Nangin kampiyon ang Enriqueta Montilla de Esteban Memorial High School sang Banwa sang Pulupandan. Naghalad man sa mga bulak ang mga opisyales sang Bago sa estatwa ni General Araneta, pati na ang iyang mga nagapabilin nga mga himata.